Wala nang extension sa consolidation deadline para sa Public Utility, uh, Utility Vehicle o P U V Modernization Program. Ito ang binigyan diin ng Pangulong Bongbong Marcos nang siya'y dumalo sa Traffic Summit sa lungsod po ng San Juan kahapon. Ayon po sa Pangulo, kailangan-kailangan ng ipatupad ang P U V Modernization Program kaya hindi na muling palalawigin pa ang consolidation deadline. Kasabay nito, tiniyak po ng Pangulong Marcos na ginagawa ng pamahalaan ang lahat para hindi mapabigat ang uh, babayaran o uutangin ng mga driver-operator sa pagbili ng mga modern jeepney, kaya inaayos na po ng gobyerno sistema naman sa consolidation.
Wala na pong extension yung, uh, yung modernization. Uh, kailangan na kailangan na kailangan na natin yan. Kailangan na kailangan na natin yan. Ang tinitiyak lang namin na hindi mapabigat pa ang uh, babayaran at uh, maipapaut, uh,